Filipino Westbrook na si Thirdy Ravena naghahalimaw ngayon sa Japan B League. Bilang mga fan ng basketball at mga Pilipino na naglalaro sa ibang bansa, andyan nga si Rhenz Abando, Dwight Ramos, Kiefer Ravena, Kai Sotto na inaabangan natin ang pagbabalik sa Japan B League. Sino nga ba ang may pinakamalupit ang ipinapakita ngayon bilang Asian import? Well, although maganda ang ipinapakita na Rhenz Abando sa Korean Basketball League, hindi natin pwedeng balewalain ang ginagawa ngayon ni Thirdy Ravena sa Japan B League. Lumalakas at lalong gumagaling na nga si Thirdy Ravena at sa katunayan, number one ngayon ang San En Neo Phoenix na thirty sa kanilang distrito na may record na fourteen wins at dalawang talo lang. Si Thirdy Ravena ang ace player ng San En na binababad talaga ng kanilang bagong head coach ng isang Japanese. Si Thirdy as of now ay nag-average ng twelve points at five point five rebounds per game. Noong laban nila sa Utsunomiya Brex, isa nga sa mga malalakas na team sa Japan B League, eighteen points lang naman ang nagawa ni Thirdy Ravena na merong five rebounds at ilan pang assists. Si Thirdy ngayon ay may, may pinakamahabang playing time sa mga Filipino-Asian import ngayon sa Japan B League, twenty to thirty minutes per game, at noong laban nila sa Kyoto Hannaryz, ang Filipino Westbrook ay umiscore lang naman ng twenty-eight big points na may kasamang five rebounds. Si Thirdy Ravena ngayon ang pinakamagandang ipinapakita ngayon sa Japan B League. May ilang Japanese sports analyst naman ang nagsasabi na si Thirdy Ravena ngayon ang current M V P sa mga Filipino-Asian import at hindi nagsisinungaling ang stats nito. Marami mang hate ang natatanggap ni Thirdy Ravena lalo na sa mga Filipino fans kapag naglalaro ito sa ating Gilas Pilipinas, pero habang tumatagal ang panahon ay pinapatunayan nito na karapat dapat talaga siyang maglaro sa ating Gilas Pilipinas sa mga darating na game. Tamang sistema lang at paggamit, malaki ang maitutulong nito sa ating national team. Ayon sa report ng One Sport nitong taon lang, pumirma nga ng bagong kontrata si Thirdy Ravena around two point five million pesos kada buwan sa Japan B League na hindi nito makukuha sa Pilipinas kung naglalaro ito sa P B A. May isang balita pa nga na inilabas ng Colorado sa U S A na isa nga si Thirdy Ravena ngayon sa mga pinakamalaki ang sahod sa mga player ng Japan B League at kahanay na nito ngayon si Yuki Togashi at Nick Fazekas na merong one million dollar o fifty-five million pesos. Ang San En na thirty ay merong fourteen wins na sunod-sunod na panalo na nakaka-proud bilang Pilipino. Tanggalin na natin ang hate kay thirty dahil deserve nitong makapaglaro ulit sa ating national team. Walang kaarte-arte kapag na-invite, willing maglaro para sa bayan.